Guys, good morning. So, part eight na po ng ating uh, fasting challenge. So, one, two, three, four, five, six. Almost fourteen hours na lang hintayin ko. Countdown po tayo. So, seven days na po ako hindi kumakain. So, today's kagabi is maaga ako natulog. So, ngayon, umaga, I plan na mag-jogging. So, yun yung pinaka-last challenge. Jogging tayo, guys. Samahan niyo ako doon. Peace out. Guys, I think mag-sapatos muna ako. Ano, pang-jogging natin. Tagal-tagal kitang hindi nagamit ah. Tagal-tagal ko siyang hindi nagamit. Okay. Yan guys. Kaya, S M na tayo. Ayan oh. S M Fairview na guys oh. Woo! Jogging sa S M Fairview. Siyempre, dito tayo sa Sport Complex guys. Wow, sakit dito. Takbong pogi na. Ay, guys, okay ito. Woo! Ganda. Yan guys, ha. First time ko makapag-jogging.
Kasi nag-injury ako almost, ano na rin naman na to. Kaso kailangan pa rin operahan. Almost one year na rin. Whew! Nagkaroon ako ng A C L. So yun, ang sabi naman bawal lang akong tumakbo, pero yung jogging pwede naman. Pero need pa rin operahan, pero tingin ko kaya pa naman. So sa akin, diyan dapat ako tatakbo, diyan sa sport complex na yan. Kaso ang malas, sarado daw ngayon, kaya nasa la-, labas ako ng bahay. Ay bahay tuloy ng S M. Bawal daw mag-jogging dyan sa sport complex, sarado ngayon eh. So yun. So no choice, sa kalsada ako nagja-jogging. Yun lang. Yun, hello guys. Konti timer tayo. Ano na lang? ten seconds.
Oo.
Game. ten, nine, eight, seven, six,
Ten, nine, seven, five, four,
four, three, two, one.
one.
Yun. So guys, thank you. Pang seven days ko tong fasting.
Yan.
So first time ko lang ulit kumain. I mean, kailan lang ulit pala ako kakain sa loob ng pitong araw. Tikman natin yung paborito kong palabok. Wow, sarap!
Wala nang baso?
Yes, sige, bibigyan ko kayo. Up, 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 up.
Ito, this one is yours.
Ay.
Egg.
Mm. This is to, hindi nakikita sa video. O, kaway kayo sa video.
Hello!
Sige, lagyan natin kalamansi.
Hello.
Tikman natin guys ha, kung gaano katindi. I-rate ko to.
I-rate natin, i-rate. Oo, na sniper niya.
Sarap. Yummy.
Ta-da!
Mmm. ten.
Ito, ito.
Sarap.
Tama rin to. Ako golden bite.
Mmm.
Ito yung chicharon.
Sarap guys.
Tikman natin. Ang sarap.
Ah. Nakainom din ng melon. Woo!
Sarap! Sarap nito.
Sarap. Solid.
Tikman natin yung egg. Golden bite ah.
Ito lang.
Sige. Mmm, wala na. Sarap. Golden bite.
Araw.
ten over ten. Golden bite.
Ito ka, lumapit ka malamang. Oh. Lumapit ka, ibigay mo sa akin yan. Ano?
Oh, kaway, kaway, kaway.
Hindi na, ay sumama.
Kaway, kaway, kaway.
Ay sumama ni Araw.
Yun. Bye guys! Salamat sa mga sumuporta, sa mga sumubaybay.
Walang manonood yan pag sumama.
Please like, subscribe my YouTube channel, The Pures Family. Yun lang. Peace!